Magandang araw po sa inyong lahat, lahat na aking mga kaibigang tagapanood na aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Uh, ngayon po ay narito po tayo sa aking na-establish na, na pananim na ampalaya. Iba po ngayon ang aking ililecture sa inyo ay yun pong pagtatanim natin ng ampalaya. Paminsan-minsan mayroon po tayong kabiguan na hindi po natin makukontrol kasi po ang mali po ay, ang dahilan po ay wala po sa magsasaka kundi sa uh, uri po ng variety ng ampalaya. Sa nakikita nyo, uh, medyo mataas na po ang ating mga tanom. Pero may pananim po, may puno po tayo na kailangan po nating bubunutin para po hindi maka, ano, hindi makahawa sa iba at hindi na po tayo uh, dagdag pahirap sa atin sa pagdidilig at pag-alaga. Uh, mayroon pong sakit ng ampalaya na ipakita ko sa inyo na nabubuhay naman pero parang nababansot, uh, kagaya ng inalagaan nating hayop na hindi po lumalaki, hindi magbigay sa atin ng bunga. Uh, ito po, oh, uh, ito po ang isa sa ating puno na bubunutin natin. Uh, ihambing ko po sa inyo sa isang normal na puno. Oh, yung normal na puno ng ampalaya, dapat sa ganong ano uh, katagal ito na siya. Oh. So isa pa, mayroon pong isa dito. Uh, nagbibigay po na po ng bunga. Ito, mayroon ng bunga. Oh, ito. Uh, mayroon pa ditong isa. Oh, ito. Oh. Ito, malaki na. Oh, mayroon ng bunga. Sa ganyang uh, edad ng ating ampalaya, dapat uh, halos sila uh, malaki na. Pero mayroon pong ano, iba na kailangan nating bubunutin. Ang tawag namin ito sa uh, sakit ay nanlalaki. Nanlalaki uh, kasi yung tanim po natin ay, natin ay tinatawag nating babae talaga, no? Kaya namumunga, namumunga siya. So bubunutin natin. Oh.
No. Ah, sa aming karanasan ay pag mayroon na, ah, bubunutin na lang namin kasi wala na itong pakinabang. Ito, ah, bubunutin. So, yung isa, medyo malaki-laki ng konti. Alagaan pa rin, alagaan pa rin natin ito. Ah, hindi pa natin bubunutin kasi malaki siya ng konti. Ah, bibigyan lang, ah, bibigyan natin siya ng uh, vitamins na organic growth enhancer. Uh, mayroon po tayo, susubukan po natin ang produktong ito. Uh, hindi ko pa lang nadadala. Uh, tinatawag natin itong organic growth enhancer. Uh, ibigay natin dito, i-spray natin. So ito, uh, wala ring ano, pero malaki siya ng konti. Uh, pasyalan natin ang ibang area kung uh, alin pang puno ang bubunutin natin. Ito, talagang wala ito. Bubunutin natin ito. Ito, tatlo pala ito. Ano kaya ang maipa, maipaliwanag sa atin ng mga uh, manufacturer ng mga buto ng ampalayang ito? So, sana po makarating sa kanila ang, uh, ang aking katanungan at bigyan nila ako ng kasagutan sa pamamagitan ng kanilang ano uh, marketing agent, no? Ah, uh, kasi po kaming mga magsasaka, uh, malaking is malaking isyu na po sa amin ito, no? Pag nakapagbili kami ng uh, buto ng pananim na walang magandang performance ay malaking isyu na po sa amin at talagang ito na pag-uusapan namin. So makasisira sa kanilang marketing ito. So sana po ay ano, uh, sasagutin nila itong katanungan kung bakit kaya. Mayroon naman akong theory dito. So sa akin lang ito. Ah, uh, mamaya i-discuss ko sa inyo kung paano ako maghanda ng buto ng ampalaya sa aking pananim. Uh, pasyal pa tayo dito sa iba pang puno. Ito. Kasi yung iba malaki na. No? Yung iba malaki na. Yung ito naman hindi naman tumubo. Oh, bubunutin naman natin. Marami sila. So sa dahon na lang, ah, iba talaga ang formasyon ng kaniyang dahon. I-close up natin. No? Iba talaga ang formasyon ng kanyang dahon. So dito tayo sa normal growth. Oh, ito. Ah, talagang ampalaya talaga. Okay. Oh, ito.
Ito. Wala talaga ito, wala tayong pag-asa dito. Ito. Wala tayong pag-asa. So marami-rami pa sila. So yung iba na alagaan ko muna, pero ito wala na ito. Ah, marami rin tayong ano, mga pananim noon na hindi tayo nabibigo. Yung tayo ay uh, tayo lang ang nagsilik, nagpipili ng ating uh, gagawing pananim. Ngayon, kasi po marami na pong bintahan sa mga agrivet supply na bagong variety, naengganyo naman tayo kasi maganda naman po ang nakikita natin. So, ngayon naman, nagbibili tayo ng isang variety. Uh, mm, umaasa tayong maganda ang resulta. Marami pala ang nababansot. Oh, ito, ito. Yung isa maganda talaga, no? Uh, namulaklak na. Namulaklak. Pero yung katabi niya, uh, namulaklak. Pero iba talaga ang katangian niya, no? Parang uh, ito, kumukulo siya, no? Uh, maitim naman kasi binibigyan natin ng tamang fertilizer at pag-aalaga. Uh, wala talaga, no? Yung isa, isang puno, uh, bubunutin natin ito. Kasi yung katabi niya, maganda talaga ang performance, mayroon ng bunga. So, sa amin naman, yung kaugalian naming pagpipili ng seedling ng ampalaya, kasi yung nakatatanda po nating uh, agricultural officer natin sa bayan, may tinuro siya sa akin. Uh, yung pagpipili natin ng ampalaya, uh, pipili tayo ng bunga na maganda at pahinugin natin. No? Pag hinog na siya, uh, so kukunin natin ang mga buto. Pagkatapos ipalutang natin sa tubig. No? Ipalutang natin sa tubig, yun pong lumubog, yun pong good quality seeds. Yung lumulutang, hindi naman natin ito uh, itatanim kasi po depektuoso ito, yung lumulutang, yun lang lumulubog. Sa nakaraan ko pong pananim ng ampalaya, yun pong paraan ang ginagamit ko. Uh, kukuha na ko ng magandang bunga, pinahinog ko. So pinili ko talaga na yun ang uh, binhi na gagamitin ko.
So sa katagalan na i-recycle ko ang seed, ang buto o ang binhi ng ampalaya, ah, maraming beses ko po itong nire-recycle. Ah, maganda naman ang performance, pero sa katagalan, ah, dahan-dahang lumiliit ang bunga. Pero marami rin ang bunga. So sa bintahan sa palengke, yun pong malaki ang malakas po sa bintahan. Oh, so doon na lang ako, ah, tumigil na ako kasi naengganyo tayo. So ngayon, ah, <laughs> medyo minamalas tayo. Mayroon naman tayong ano, ay ibibilang na lang natin, natin ito na isang karanasan ng ating pagsasaka, pagtatanim ng ampalaya. So papuri po sa ibang variety na ginagamit po, maganda pong performance, pero ah, talagang ikinalulungkot po sa aking ah, sarili na medyo mabibigo tayo kasi hindi naman marami itong ah, nag, makikita nating ah, nagbibigay ng magandang bulaklak. So alagaan na lang natin yung iba na medyo ah, malaki-laki. So ito, susubok, susubukan natin alagaan. Gamit tayo ng makabagong paraan at tingnan po natin kung ano po ang resulta sa paggamit na natin ng ah, organic growth enhancer na mabibili naman natin sa mga agri supply ngayon. So sana po ay ah, nakapagbigay ako sa inyo ng konting kaalaman at sa mga nagsasaka ng ampalaya na nagkaroon ng ganitong problema. So sana ay pag-aralan nyo ng mabuti at magtatanong tayo sa mga eksperto kasi dito sa pagsasaka ang maging aral po natin ay pag nakaranas tayo ng karanasan na uh, mapilyor tayo, uh, hindi tayo titigil, gawin na natin itong isang aral sa ating pagsasaka. Hanggang lang, gan, hanggang dyan lang po at maraming salamat sa inyong panonood. Magandang araw po sa inyong lahat.